Benjo Durango, kaugnay naman sa sitwasyon sa bahagi ng Quezon City Memorial Circle at Philcoa.
Nako Noel, yung mic ko lang umatras kanina pero ang P N P ay wala daw atrasan ngayong araw. Dahil dito pa lamang sa bungad ng Commonwealth Avenue, kung manggagaling ka ng Quezon City Circle, nakaumang na ang mga otoridad. At kung makikita nyo dito sa aking likuran, sa pagkakataong ito, yung nakikita ninyo ang mga police personnel ng, uh, uh, ng P N P na nakaposte makalampas ng Philcoa papasok ng U P Diliman. Sakay sila ng police mobile at motorcycle units na magsasaayos ang seguridad sa lugar. Inikot, na, inikot din namin kaninang madaling araw ang harap ng tanggapan ng Commission on Human Rights. May dalawampung personnel ng Q C P D at N C R ang maagang pumoste sa harap ng C H R. Sa pakikipag-usap natin kay uh, Police Captain Romel Marcaida ng Quezon City Police District, babantayan nila ang movement ng mga progresibong grupo na sinasabi magsisimula dito mismo. Ang mga istasyon na ito magsisilbing monitoring at area security. Layo nito na walang militanteng makalapit sa Batasang Pambansa Complex. Anim na libong pulis ang ide-deploy ng Quezon City Police District ngayong araw sa ikatlong sona ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Di pa kasama dyan ang augmentation naman mula sa iba't ibang distrito ng N C R. Samantala, ipapakita ko naman sa inyo ngayon ang kasalukuyang kondisyon ng trapiko dito sa bungad ng Commonwealth Avenue kung manggagaling ka ng Quezon City Circle. Yang zipper lane na yan, papunta yan ng circle habang ang uh, mga sasakyang papalayo sa inyong mga T V screen ay patungo naman ng Batasan area. Wala pa tayong nakikitang problema sa daloy ng trapiko. Ngayong araw din magpapatupad ng zipper lane o counterflow sa southbound portion para bigyang daan ang mga sasakyan ng mga opisyal ng gobyerno at ang mga bisitang papunta ng Batasang Pambansa Complex. Samantala, Noel, yan muna ang update mula dito sa Commonwealth Avenue sa may Philcoa area. Balik muna sa inyo dyan sa studio.
Maraming salamat, Benjo Durango.